What's up guys? Gusto mo rin ba maka-win streak kay Zilong at maka-mythic ng mag-isa? Follow mo na ako at tapusin nyo itong video. Sa item hindi muna ako nagbo-boots, inuuna ko ang knife para sa extra attack speed sabay diretso na sa Windtalker.
Tranquil as a poem, but raging within.
Kaso dito guys magka-cut si Benedetta dito. Pero hindi nyo dapat pinapayagan tusukin nyo para matakot.
Arm yourself and stand by me.
At dahil sa ginawa niya na paganda pa dahil malapit sa tore natin ng creeps, ibig sabihin pwede natin siya tusok-tusukin hanggang mapitis natin siya. Hindi niya naalis dito dahil need niya lumevel.
Side.
See, kita nyo yun guys, atin ang first blood. Basta lagi nyong tatandaan na laging i-last hit ang creeps para mas malaking gold ang makuha nyo sa mga creeps. Dito alam kong nasa damo siya kaya bawas-bawasan lang natin life niya guys. Kasi babalik at babalik yan dahil need niyang maka-creeps at lumevel. Dito may ulti na tayo. Dahil wala na siyang second skill at hindi pa siya level 4, eh pwedeng pwede natin siya bastasin sa tore niya. Dito napa-ulti na siya, iwasan lang natin yan sabay habol dahil wala nang pupuntahan yan guys. Dito tatlo-tatlo na sila. Maganda ang ganito guys para makapagpa-gold ang MM natin at ang mid lane kapag sa EXP ang dalaw. Dito napitas ako ni Fanny. So matic hindi na yan makakabuff guys buong game. Panoorin nyo. Ganito ang mangyayari kapag naka-early ang sinasabihan yung bonus round.
Can soar to the heavens.
An enemy has been slain. Destroy the turret.
Yeah! Heroes never fade!
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
Happiness is
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold.
Impudence will not be tolerated.
I'm alone. It's so cold outside. I'm alone.
Heroes never fade!
Victory!